Ngunyan pong aldaw, maduman kami sa mga harong-harong kang taga Garchitorena. Hahapoton mi an mga kaparokyano nyamo tanganing aramon kung ano ang pagselebrar ninda kan Pasko. So mapasiring kami sa may Balugo, Barangay Uno, Barangay Tres, asin kung saan pa. Kaya ibahan po nindo kami. Madyan na po. Paano mo siniselebrar ang Pasko?
Hmm, basta kuya, basta sabi mo may basta okay lang kami pamilya.
Paano lang?
Simple, basta maugma.
Simple. Maugma. Paano ang kaugmahan na iyan? Ano ang kaugmahan na iyan?
Pag sararo ang pamilya.
Sararo ang pamilya. Very good. Ano ang wish mo ngunyan na Pasko? Wish.
Ang wish ko, makairiling ko si iba.
Ah, hi si mga anong wish mo niya Christmas?
Wish ko sana po, dai na po mag-iwan si Mama tsaka si Papa.
Okay. O sige. Mag
Kiki Father kang pagkaburonyo kang pamilya na dapat mm, dapat sararo.
Maay kang pagkaburunyog kang family. Sararo. Yaon po kami digdi sa eskinita kang Barangay four. Nag ma-interview po ako digdi sa mga kaparokyano niya mo digdi sa oh, sa Arani sa Baybay. Diyan na po.
오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일.
Yaon po ako ngunyan digdi sa Barangay four. I-interviewin ko si nanay habang nagsasakdo. So, nanay, ano po ang ano po ano po ang pakaintindi mo pag kang Pasko?
Christmas.
Christmas.
Mm.
Nagsisimba kapag ano?
Sige, simba man.
Oh, yeah, very good. Ano ang wish mo niya na Pasko?
Wish na ano
Ano ang gusto mo niya na Pasko?
kay ngunyan na Pasko.
Oo.
Anong gusto mong sabihin ko?
Ano ang mauot mo?
Ang mawot ko to, kuya, may birthday ako ngayon na twenty-five.
Ah, so ano ang gusto mo sa birthday mo sa twenty-five?
Naglulukay sana.
Naglino kay sana. Oh, ano ang ano ang Christmas sa imo?
Robot.
Christmas sa imo. Aram ang Christmas dai.
Hmm.
Ano ang Christmas?
Itong anong regalo?
Regalo. Iyan ang Christmas sa imo, regalo? Ha?
Ngunyan pong hapon, pasiring po kami dyan sa Villafuerte. Mapili sana po kaming mga duwa o tulong harong. Hahapoton ko ngunyan kung siisay ang nakakapagpaugma sa inda ngunyan na Pasko. Madyan na po, iribahan giraray kita. Ngunyan bagang madali na ang Pasko. Ano, sisay ang nagtatao sa imo nin kaugmahan?
Pamilya.
Pamilya. Ah, pero sisay ang nagtatao sa imo nin kaugmahan pag Pasko?
Pasko.
Oo.
Kagurangnan.
Kagurangnan, ay very good ay.
O, ning maski man po bako lang ngunyan ng Pasko, maski maski mga inot na Pasko, pirmi man pong pamilya.
Maski kang mga nakaagi pa, oo. Family. Unya na Pasko, ang nagtatao talaga sa tuya nin kaugmahan, syempre, iyo si Kristo.
Mayo man pong iba.
Igwa ning kasabihan kayo sa English na, He is the reason for this season.
Season.
Kung mayo si Kristo, maski kadakol kitang kakanon, kadakol kitang kwarta, pero kung dai niya to, mamatean ang presensya ni Kristo ngunya na Pasko, gabos iyan mayo.
Kun mayo.
So, lugod, nakaguno man kita nin, nin adal digdi sa satuyang nadala na video presentation kan Garchitorena, kan mga piniling tao na dai sinda tinukduan kung ano ang tataram, kundi itong sa paglakaw-lakaw niya mo digdi sa barangay one, two, three, four, Pambuhan, asin sa mga nasa sabatan niya mo, nakakuha kita nin magagayon na lesson sa sainda. So, Merry Christmas sa saindo gabos. Merry Christmas po sa saindo gabos. Kaibahan ko pan sa kuyang kaibahan na Padre digdi, si Father Ricky. Salamat po sa saindong pagtabang digdi sa parokya. Merry Christmas sa gabos, Father Ricky.
Siring man po sa kuya, sa kuya pong pagpaabot ni Merry Christmas sa Lambang Saro. Merry Christmas and a Happy New Year po sa inyo.
Merry Christmas and Happy New Year to all!
I'm.